Poso na hindi makahigop ng tubig, gaya nito, oh. Kanina pa po ito binubuhusan ng tubig at binubuhay, pero hindi po nabuhay, hindi mabubuhay-buhay. Ang dami ng tubig na naubos. At ngayon ipapakita sa inyo ang simpleng pag-ayos ng ganitong problema ng poso para po hindi kayo magastusan kapag makachamba pa kayo ng tuberong kamote, eh, kung ano-ano ang pinabibili sa inyo, eh, ilipat na lang at kung ano-ano pa ay magagastusan lamang po kayo. Kaya kinakailangan kahit konti, alam nyo po kung paano i-check up yung ganitong poso na hindi makahigop ng tubig o kaya mabigyan man lang kayo ng idea para po hindi kayo mauto kung makachamba kayo ng kamuting tubero. Kalasin nyo muna. Gaya nito na pitcher pump lang, dalawang tornilyo lang po ang makakalas dito. Saka check upin lahat ang mga problema dito. Kung meron kayong nakitang problema, ayusin nyo muna at ipapakita dito kung paano maayos. At kung wala namang problema dito, saka lang po kayo tatawag ng tubero kung wala rin kayong nakitang singaw. Yon. Hindi yung konting problema lang, tawag agad ng tubero. Abay, wag na kayong magreklamo kung sisingilin kayo ng malaking labor. Ano? Dahil grupo po karamihan ang mga tubero. Gaya nito po, ang nakita ang problema dito ay ito pong check valve niya, nagkakasingaw.
Improvise nga butas.
Kaya hindi makahigop ng tubig dahil na-overuse na po itong check valve niya.
<laughs> Silaw-silaw ka na to.
Ginawa pa po natin ito noong 2014 pa lamang, kaya matagal na at kinakailangan ng palitan natin at wala po, malayo po tayo sa hardware pagbibilhan ng check valve. Gawa na lang ng improvise na check valve. Ayan, tsinelas po ang gagawin na check valve dito.
Malaing talaga ti Pilipino ya, boss.
Alam po ng mga matagal ng tubero na mas matibay pa po itong mga improvise na check valve kaysa sa nabibili.
Bilag na pati silaw ti bumbilya mo daw.
Bale, ito lang ang tandaan ninyo, ano, para po hindi kayo malito.
Kaya, kama ti bumbilya na ti.
Dahil ito po ang nakitang problema, ito muna ang aayusin. Kapag naayos niyo po ito at nakita po yung sapita ay okay at hindi pa rin makahigop ng tubig, kung kayo hindi tubero, yun na po ang rason kinakailangan ng tumawag na kayo ng tubero kung ganun.
Uy.
Pero kapag ganito lang, hindi nyo pa chine-check up, tawag kayo agad ng tubero. Eh, swerte nyo lang kung hindi kayo makachamba ng tuberong kamote o kaya yung mga tuberong nananaga. Bubutasan lamang po itong improvised na check valve na to na tsinelas. Pagsiksikan po ng rubber o goma na isisiksik dito para siya ang magkahawak na magtatapal sa butas na ito.
Vlog mo na ko di Vizcaya nung guys.
Yan.
Bagyo ang ganyan.
Bale, ganito lang kasimple. Oh. Tignan ninyo mabuti, isisiksik lang po yung goma dito. Sa gilid lang ng tsinelas. Huwag niyong ilusot na tatama doon sa butas ng tubo. Para tatapalan niya po yung tubig para hindi bababa. Yun ang trabaho ng check valve. Ganito lang ang pagkalagay. Oh. Yan. Oh, bali isang rubber lang ang linagay natin na maghahawak sa bilog na tsinelas. Pwede rin yung dalawang rubber para mag-cross. Pero pwedeng pwede po ito. Makikita ninyo di rin mamaya.
Yan. Ganyan lang, saka ilagay yung tornilyo para maipit. Yun na yun. Kung mayroon po kayong mga katanungan tungkol sa mga ganitong trabaho, problemang ganito, ay comment nyo lang dyan sa comment section at babasahin po natin yan.
Kasama namin si Boy Bertod.
At kung hindi pa natin nagawa ng video, ay gagawan po natin ng video para po maintindihan ninyo.
Hindi, vlogger ka baba na ng Babaak na
Dahil po ganito po ang isang trabaho natin. Pagkatapos na paigpitan yung dalawang tornilyo, lalagyan lamang po ng tubig. Ayan o, kitang-kita naman ninyo, hindi bumaba yung tubig.
Siyempre ata ko na.
Ibig sabihin, okay-okay na po yung improvise na ginawang check valve dito.
Hindi guma na.
Ayan, higpitan lang mabuti itong dalawang tornilyo, ano, para hindi tatagas yung tubig.
Tapal-tapal mo lang.
Saka tapal-tapalan lang ng mga pitaksil at ito na. Titistingin na po natin para may pakita sa inyo na pwedeng-pwede po yung improvise na check valve.
Kumain ka na rin. Ito nagpakon.
Huwag na po kayong magtaka kung mayroong makakapasok sa comment section na lilituin po yung mga gustong interesado na matuto sa mga ganito.
Tayo.
Dahil hindi po magkasundo ang masama at saka mabuti. Bali na po mga kabertod, sinusubukang buhayin ulit. Ayan. Itong mga kasama natin ay ito pala ang mga nag-i-install ng mga solar. Bali yan, nabuhay na po. Yun lamang po ang munting kaalaman na napakasimple kung alam.
Nagbiag mo, tilukaw. Eh, sambo-sambo na itigis nga mga kapita na.
Pero napakahirap naman kung hindi alam. Wala ka man lang pagkukunan ng kahit na kunting idea.
Alay, ni Stephen niya.
Kaya napakalaking tulong po ito para po sa mga interesado.
Finish out na diwa.